All right, nagsumbong na saan si Missus Tabora, nag-away kayo ng papa mo, pagod ako, I don't want to hear your version. Pwede kang pumasok, kumain, and then scram. Halika rito sa loob, mamaya kagatin ka ng lamok dyan, demanda ako ng papa mo. Maghahanap pa ako ng abogado ko. Ano ba talagang nangyari?
Eh, akala ko ba ayaw marinig ang version ko?
Alis ka ba naman dito nang hindi nagbubuhos ng sama ng loob, ng lagim?
Hindi.
O hindi pala, dalian mo't gutom na ako. Hindi ako pensyonada kapareho mo.
Do you know that Papa is actually getting married?
Of course! I'm his lawyer. Your papa is just a businessman who makes immediate decisions na minsan tumatama. Mind you, minsan lang, ha?
Eh, ano naman ang masasabi mo doon?
He's only engaged to be married.
I know, but engagement is a partnership in which one party is free to keep or break, but which involves all the capital of the other.
Aba, marunong ka nang sumagot. Malapit ka ng pakasal.
Kasalanan mo naman kasi yan eh.
At bakit naman ako nadamay dyan?
Eh, paano naman kung mag-asawa nilang ang papa ko, eh di sana sa'yo na lang.
Ayaw sa akin ng papa mo eh. Anong gusto mong gawin? Besides, I only belong to his mind. Sa katawan at puso, hindi. Gagawin mo pa akong nurse, mag-aalaga ng matanda. Kahit ba, mayaman siya eh.
Carol, pwede ba ako matulog dito tonight?
Abuso ka na, gagawin mo pang boarding house tong bahay ko.
Sige na, ngayong gabi lang naman eh.
Hindi pwede, may lalaking dadating.
Eh, hindi naman ako mangiistorbo eh. Dito ako matutulog sa kawayan, doon kayo sa kwarto. Sige na, please.
O sige, only for tonight, ha? Sasaktan mo lang ang papa mo.
Carol?
Ano na naman?
Wala. Gusto ko lang magwala. I wanna break something. Anything.
Okay, break your head. Sige na nga, para matapos na tayo. Ito, yung salamin.
I'll pay for it.
Huwag na, insultuhin mo pa ako. Uwi ka na bukas, ha?
Wow!
Wow, ang ganda!
Ganda. Ganda.
Salamat, natapos din.
Ang ganda! Ang ganda, tay! Ang ganda!
Kailangan lagyan na natin ng lyrics ang bagong composition ni Tatay Noel.
Good suggestion.
Oo, tayo, lagyan natin.
May naisip na ako.
O di pagtulong-tulungan na natin.
Ako din, tutulong, ha?
Bakit? Marunong ka ba maglagay ng letra?
Anak niyo yata ako.
Halika na!
Okay, natin.
Bilis na, Arnie, kuha ka na ng lapis at papel.
Ito.
Ito, oh.
O, tay, sana tuloy-tuloy na to, no?
Excuse me.
Oy! Ow!
Hi.
Hi.
Ang daming gifts niya na.
For you.
Thank you. Halika dun tayo sa loob. Kanina pa kita hinihintay eh.
Natraso ako, namili pa ako eh. May sorpresa ako sa inyo.
Really? The boss is here.
Hi.
Hi.
For you.
Wow. Thank you.
For you. For a job well done.
Ba?
Kamusta?
Okay, ah, may regalo pa.
Magandang araw naman. Ba't hindi ka maupo, Mister Hidalgo?
Salamat ha. Raymond.
Oh, Arnie, ikuha mo naman ng Coke si Raymond.
One Coke coming up.
Excuse me.
Isa?
Ako.
Kasi binubuo namin yung ginawang kanta ni Tatay Noel. Linalagyan namin ng lyrics.
Tay, maganda na.
Asan na kayo?
Ay, ligaya kong walang...
Ano to?
Ay, muntik na makalimutan, oh.
Yun. Walang... Ano pa ba kambing? Yun, yun, yun.
Ayan.
Sulat mo, sulat mo.
Bonus nyo.
Wow!
five thousand each.
Thank you!
wow.
Not only that, For the next six months, fully booked na kayo.
wow. Thank you,
Concerts, personal appearances, saka mga recording.
Matagal ko nang hinintay at pinangarap ito. Ang bumaba sa lupa ang langit. Ang mahulog sa ibaba ang ulap at humalo sa alabok.
Maawa ka na kay Winston.
Bakit? Naawa ba siya sa akin? Kayo, Doña Mona, naawa ba kayo sa akin? Kung sa bagay, marunong ba kayong maawa sa mga katulad ko?
Mahal ka ng anak ko. Ikaw ang unang tinawag ni Winston nang balikan siya ng malay.
Siguro'y tumino na siya. Hmm. Sayang. Huli ng lahat, Doña Mona. Nung sugurin niyo ako ni Carol. Nung pagtulungan niyo ako. Nung ilampaso niyo ako. Nung hamakin niyo ako mula ulo hanggang paa. Nung durugin niyo pati kaluluwa ko. Sabi ko sa sarili ko, hindi pala totoong may pagmamahal sa buhay na to dahil may isang Winston Abad sa mundong ito. May isang Doña Mona. May isang Carol sa mundong ito. Sabi ko, pangako ko sa sarili ko, may araw din ang mga Winston Abad sa mundong ito. May araw din ang mga Doña Mona at Carol sa mundong ito. Dahil malalaman nilang kailangan pa nila ng isang Eva sa mundong ito.
Doña Mona, mahal si Eva Peron.
Eva, parang awa mo na. Kung kinakailangan, lumuhod ako sa harapan mo.
Kinakailangan.
Senyora.